So guys, nandito kami guys sa first level. So pupunta kami doon. Tapos pupunta rin kami doon. Pupunta rin kami doon. Medyo malayo-layo yan. So ayan, sige. We start the travel now. So hiking to guys. So talagang mahirap ang maglakad dito guys. Lalo na sa mga may mga bata kang dala, medyo struggle sa mga magulang ang maglakad sa ganitong grabeng karap road na to. Ayan. Alright. So guys, so ayan, yung level niya. Diretso yan ha. Pero pataas yan. Paakyat naman. So napakahirap umakyat talaga ng sasakyan dito pagka once na hindi 4x4 ang sasakyan mo at hindi malaki ang gulong mo. So nakakaakyat lang dito talaga yung mga sasakyan na malalakas ang makina. Mga malalaking makina, mga 3.0, 4.0, mga 6B ang mga engine. Ayan.
Medyo nakakapagod kasi kakain lang namin. Tapos nag-akyat agad dito. Edge of the world! Woo! So, level 2 tayo guys. Mababaw kaya yan? Bakit focus ka sa kanya?
Yan. Ito pala guys, itong Edge of the World na to is almost, two, hindi almost, is, itong Edge of the World is 200, almost 250 kilometers from Riyadh. So, mag-start to sa amin. Sa pinya namin, almost 250. So, mga dalawang kalahating oras ang biyahe. Isang oras sa highway, and then sa rough road is almost 1.5 hours, 1 hour lang.
May mga kababayan tayo dito. Yan. Yan sila kabayan. Hello kabayan! Yan sila. Hello po! Ayan, sa mga kababayan natin, nandito din sila para mamasyal. Ayan, pa-shout. Anong pangalan niyo po, ma'am? Shout out po kay Ma'am Annalyn po. Ayan. Ayan. Ay, Virgin. Hello po, ma'am.
Shout out to the
Ano po? Mowasat Hospital po. Ayan. From Mowasat Hospital daw po sila. Shout out po sa inyo lahat dyan, guys. Emmanuel Paras po.
Alright guys, so natapos na po guys ang second level. Papunta na tayo sa kabilang <laughs> level 3. Ayan, level 3. Ayan. Ayan po. Bababa, aakyat. Para pag-ibig lang yan. Minsan mawawala. Minsan babalik. May internet ba? Ayan guys. Dito mo ako hinapak eh. Puro ako yung masubsob eh. Ayan po guys. Level 3. Medyo mahaba-haba ang lakad ng ito yung kinagandahan dito pag once guys, napupunta kayo sa Edge of the World, dapat talaga winter time. Kasi pag basta talagang summer ka pumunta rito, oh Diyos ko, napakainit. Hindi nga, mas may nakapag-discover ng ganitong lugar dito. Dahil sa mga picture view na makikita namin ngayon. So may pinaka-main attraction dito yung mga rock formation. Yan. Yun ang kadalasan pinupuntahan talaga ng mga tao dito.
So medyo nakakahingal po mga kaibigan.
Nakakahingal pero nag-ano siya, di ba? Yan ang mga pangit. Hello! Hello! Hello, sir. <laughs> Hello, welcome to my YouTube channel, Emmanuel Paras po.
So guys, puputulin ko muna yung vlog ko. Napapagod ako. Sige, diretso na natin, diretso na natin. Diretso na natin guys. Saan ba tayo pumunta? Dito ba tayo pumunta? Ha? Mas mahirap tayo, may daanan naman dun.
So guys, ganito yan. Pagka meron jowa kang pasaway, dito may hagis, oh. Dito may hagis. Pag may jowa kang pasaway, yan ha. Isama mo rito, itulak mo, wala makakita sa kanya. Saan na sila? Yan, so guys, pang-apat na ba to? Pang-apat na itong dagat natin, oh. Level 4 na tayo, guys. Kaya-kaya paninis. Dahil masaya ang kanyang love life. Ito ako ng sapatos, guys. Kasi pa sapatos ko pang model lang. Hindi pwede malikabukan. Ah, hinga talaga. Saan siya dumaan dito?
Gusto ko talaga dun sa taas. Wala pa na ako dun sa
Hindi, yan ba yun? Hindi. Ah, nandito tayo sa taas nun, no? Tama ba?
Maganda nga kaya tayo dun, oh.
Oh, yun doon. Ganda rin, no?
Pero mo ko dun, walang adventure dumaan.
Yan, no? Yan sila mga tourist. Yan. Yan sila. Ayan, oh. Hello mga kababayan. Ayan. Kamusta dyan?
Vlogger!
<laughs>
Ay, nasa TV ako na!
Ayan guys. Oh! Likaw! So guys, ito. Nandito na kami sa pinakataas talaga. So ito yung view na pinupuntahan. Eunice! Ha, dito! Picture ka muna rito. Ayan na. Ito mga kababayan natin. Ayan. Nagpunta rin sila dito para mapasyalan tong lugar na ito. Ayan. Ayan. Wait lang! Hantayin natin sila. Yan na, grabe. Yan guys, ang Edge of the World. Ito na yung pinaka pinupuntahan talaga nila.
Tingnan mo.
Yan.
Yan ang pinuntahan namin.
Yan. So nilalakad lang to eh.
Shout out! Pag ganun pa eh.
Ayan. Yung mga kasama ko nandun pa. Babagal, matatanda na kasi. Yan. Eunice, dito ka muna. Picture muna tayo dito. Pagka nahulog ka dito, patay ka talaga.
Ito yung view talaga. Grabe, ang ganda. Sabi niya talagang wow. Ganda. Ganda, di ba? Hello guys, ganyan kalalim yan. Oh. Ganyan kalalim yan, oh. One step closer. Guys. Ah! So, <laughs> nakakatakot talaga siya. Ayan guys. Ayan.